Hi mga kamami! Samahan ninyo ako mag-unboxing ng mystery parcel. Kung ano nga ba ang laman ng mystery parcel na ito. Ito ba ay magagamit natin or hindi mga kamami? Samahan ninyo ako sa video ito mga kamami para malaman natin kung ito ba ay maganda or hindi. Opo mga kamami. So ipapakita ko na siya sa inyo mga kamami. Kanina lamang dumating mga kamami. So ito na ang mystery parcel. Ayan. Ano nga kaya ang laman ng mystery parcel na ito mga kamami? Ako rin, nakikurious ako, nag-iisip kung ano kaya ang laman nito. Kaya ako napa-order or napabili dahil nga out of curiosity, gusto ko malaman kung maganda nga ba ang nasa loob ng mystery parcel na ito. Sa mga napanood ko na mga ilang video, yung iba talagang maganda ang laman ng mga mystery parcel. So, tingnan natin ito mga kamami. Heto pa yung isa mga kamami. Ayan. So, dalawa sila. So, bubuksan ko na itong, ito muna mga kamami ang bubuksan natin. Ano kaya nga ang laman ng mystery parcel na ito mga kamami? Ako rin mga kamami nag-iisip. Isang linggo ako naghintay. So, iniisip ko, ano kaya ang magiging laman ng mystery parcel na ito? Ito ba ay mapapakinabangan ko or hindi? Yun ang tumatakbo sa aking isip mga kamami. Ayan, bubuksan ko na mga kamami. Kayo mga kamami, na-try nyo na po bang mag-order ng mystery box, mystery sack, or mystery parcel? Na- na-try nyo na po ba mga kamami? So ako, first time ko pa lang na-try. Na-curious kasi ako, meron kasi ako napanood na may nakakuha ng iPhone, may nakakuha ng singsing, may nakakuha ng jewelry. Hindi ko alam kung totoo nga po ba yung nasa loob ng mga mystery na in-order nila. So ako ito, mystery parcel. So bubuksan na natin. Ayan mga kamami, ano kaya ang laman nito? <laughs> Baka <laughs> samahan ninyo mga kamami. Samahan ninyo ako hanggang matapos ang video ito para malaman natin pare-pareho ano nga ba ang laman. Oh, eto siya mga kamami. Eto mga kamami, dalawang wipes. Ayan. Pero meron pa mga kamami. Wag, <laughs> wag tayong malungkot. Eto siya mga kamami. Ayan. Aloe vera conditioner mga kamami. So, maganda pa rin ang nasa loob ng isang mystery parcel na ito. So, tingnan naman natin yung isa mga kamami. Ano kaya ang laman naman nito? Eto siya.
At least hindi na ako bibili ng wipes at saka hindi na rin ako bibili ng conditioner. Ayan, aloe vera pa ah. Tingnan natin yung isa. Ayan. Ano kaya ang laman nito mga kamami? Nakabox eh. Ayan, nakabox. Tapos meron sa gitna. Ano kaya? <laughs> Ano kaya ang laman niya mga kamami? Na-excite ako. First time ko kasing nag-order. Marami na rin ako napapanood na mga nagbubukas ng mga mystery parcel. Yung iba mga kamami, ah, mga ipit, ganyan. Yung iba naman, talagang na, pinapakita, merong jewelry, merong watch, merong mga wallet or bag. So, itong isang ito, ano kaya? Tan-da-da-dan! Ano kaya ito mga kamami? Na-excite ako. Kasi yung isa, nakita ko na kung anong laman. Ano ba to? Ito yung unang nakita ko mga kamami. Ah, ito, pang-scrub ng body. Ito kaya? Ano kaya ito mga kamami? Tingnan natin. Oh, ito siya mga kamami. Oh, color cup. Ayan, tingnan natin mga kamami. Wow, ang ganda niya. Ayan mga kamami, yung isa kaya ano? At saka glass. Hindi siya ano. Glass ang ano niya mga kamami. So, ayan. Ganito pala ka-exciting ang magbukas ng mga mystery parcel. Meron pa pala. Ito pa pala siya mga kamami. Buksan natin. Uh, wipes din mga kamami. So, hindi na ako bibili ng mga wipes. May, may presyo din yun ah, mga kamami pag binili mo. Ito kaya ano? Ano kaya ito mga kamami? Oh, ano din siya mga kamami. Tumbler. Ay, ang ganda! Sulit din yung binayad ko mga kamami. Ang ganda niya. Ay, ayan. Glass siya mga kamami. Glass. Hindi siya plastic. So, ayan mga kamami. Ipapakita ko kung anong mga nakuha ko sa mystery parcel ko. Ayan. Ayan mga kamami. Tapos, ito. Tapos, Ayan. Ayan ang nakuha ko sa aking mystery parcel. So ngayon hindi na ako magki-curious kung ano nga ba ang laman ng isang mystery parcel. So ayan mga kamami. Mga kamami, maraming salamat sa pagsama ninyo sa akin sa pag-unbox or pag, uh, pag-open ng aking mystery parcel. So na-excite ako. Sana ganun din kayo mga kamami. Maraming maraming salamat sa panonood. Sana nagustuhan nyo, nasiyahan kayo. God bless us all po. Mag-ingat po tayong lahat. Huwag kalilimutan magdala ng payong at huwag kalilimutan uminom po ng tubig araw-araw. Ma- God bless us all po. See you next vlog. Bye!